So ito ang ating pang-apat na change oil, fourth change oil natin sa ating Aerox. So ilan na kaya yung natakbo natin bago tayo mag-change oil? <laughs> Napabayaan na to. 526. So ang natakbo niya ay hala, 1,878 kilometers na yung natakbo niya guys. So mag almost 2,000 na. Almost 2,000 yung natakbo niya. So change oil na natin ito. Dati 1.4 ganyan, hindi umabot ng 1.5. So ngayon 1.8. So check natin kung anong pagkakaiba ng 1, 1.2, 1.3 sa 1.8 na kilometers. So let's go. So yung pagkakaiba niya guys ay yung 1,800 natin ay mas maitim na talaga siya. Mas maitim siya konti. Hindi naman siya sobrang itim. Pero may re-recommend ko talaga hanggang 1.3, 1.2, ganyan, 1.3. Sige, 1.5 kaya niya din. Pero yung 1.8 di niya na kaya. Mas maitim na siya. Pero yung mga iba dyan, umabot siguro ng 2,000, 2.5. Pero ito, siyempre pag-aalaga na rin natin ito guys ng ating motor. At so far is marami din naman siya. Hindi naman siya nagbabawas. Pero susukatin natin mamaya. So ito yung nakuha natin guys. Oh. Ang nilalagay natin sa motor natin ay 900 cc. 900 ml, cc or ml. So ngayon, ang nakuha natin ay halos kalahati lang. Kunti lang naman yung natanggal eh. So let's say 1.5 kalahati niyan 750. Eh 900. Parang nasa kalahati na lang siya. So halos 100 plus 100 ml na. So sobra 100 ml yung nabawas. So siyempre umabot tayo ng 1,800 kilometers. Expect nyo na na mas konti na lang yung makukuha nating langis. Kahit anong motor pa yan guys. Lalo eh, waswas tayo <laughs> lagi. Talagang hindi naman tayo chill ride, chill ride, kundi talagang waswas lagi. So yan oh, yan yung nakukuha ng <laughs> mahilig magwaswas. Konti na lang. Siyempre dahil sa init. Ayan.
Ito guys, oh, yung gulong natin. Bago lang itong motor natin pero ang dami niya na agad tama. Kasi guys, mahilig ako mag-shoulder. So itong gulong natin, marami siyang tama. Kasi sa shoulder guys, nandyan lahat. Nandyan yung mga bubog, nandyan yung mga pako, nandyan yung mga kung ano-ano lang. Gumigilid talaga. Nandyan lahat sa may shoulder. Kaya ito, ang dami niya ng tama itong gulong natin. So kung hindi naman kayo laging nagmamadali, iwasan nyo guys yung pag-shoulder. Kasi ako, base sa experience ko, mas mabilis mapudpud yung gulong at mas mabilis siyang, mas risky kasi oh, marami siyang tusok. Kanina, naglagay na rin ako ng tire sealant, hindi ko na nabidyohan kasi may butas agad siya ng kuwan, ng parang arolyo. So yan lang, huwag kayo masyadong mag-shoulder guys kung hindi naman kayo nagmamadali. Pero kung nagmamadali kayo, okay naman. Ayan, pero mas mabilis mapudpud ang gulong natin kung lagi tayo sa shoulder. So sukatin natin guys yung nakuha natin.
Vote na natin number 3, guys. Vote na, vote.
So yung nakuha natin guys ay almost 800. Ayan siya, 800. So almost 100 ml yung nag-evaporate. Gamit pa rin natin guys. Ang gamit pa rin natin as usual ay ito pa rin Yamalube. Ayan, blue core. So lagay na natin yan.
So ayan guys, nagtira tayo ng 100 ml para eksaktong 900 ml lang ilalagay natin. Huwag natin ibuhos. Huwag natin ilagay lahat. So check natin. At meron tayong kailangan i-reset dito. So reset na natin to. Trip 2. Tsaka itong oil. Ayan. Parehas lang kasi yan eh. 1,878 kilometers. Reset natin yan. Blink. Tapos yun. Ayan, yung belt natin. 5,901 na yung total ODO natin. So sa pang-apat na change oil natin guys ay umabot tayo ng 5,901 kilometers na. So ayan. Test sound check natin. Sound check natin. Yun, all goods. Tahimik. So yun lang guys. Salamat sa mga nanonood at kita-kits sa mga kasama ko bukas, ang Tropang Ilocano version 1.2 <laughs> ay version 1. So first time ko silang makasama, may charity rides kami mamaya. Mamaya madaling araw alis tayo. So may charity rides kami. Tapos side trip tayo ng Malico, Pangasinan, San Nicolas. San Nicolas Malico. So kita-kits at picture din natin ang Malico.